15 araw na lang at magsisimula na ang mga koponan ng NBA para sa kanilang training camp, kaya mainit ngayon ang mga balita tungkol sa posibleng galaw ng Los Angeles Lakers. Isa sa pinakapinag-uusapan ay ang ulat mula kay Evan Sidery ng Legion Hoops tungkol sa muling pagbubukas ng negosasyon sa pagitan ng Lakers at Miami Heat para sa isang trade na maaaring ilahok si Andrew Wiggins bilang target. Kapalit nito ay sina Dalton Knecht, ilang expiring contracts, at isang future first-round pick. Maraming mata ang nakatuon dito dahil may potensyal itong baguhin ang balanse ng roster ng dalawang koponan. At samantala, tingnan natin ang mga detalye. Ayon kay Sidery, handa ang Lakers na isama si Dalton Knecht kasama ang kinakailangang expiring salary upang matuloy ang trade para kay Wiggins. Sa panig naman ng Miami, hinihiling nila na may kalakip na future first-round pick sa package. Kung titingnan ang performance ni Wiggins noong nakaraang season para sa Heat, nakapagrehistro siya ng 19 na puntos, 4.2 rebounds, at 3.3 assists kada laro sa loob ng 17 laban. Nag-ambag din siya ng halos isang steal at isang block bawat laro, at nagtala ng effective field goal rate na nasa 53%. Gayunman, sa playoffs, bumaba ang kanyang produksyon sa 11.5 puntos at 3 rebound, na nagpapakita ng limitasyon sa ilalim ng pressure. Sa kabilang banda, si Dalton Knecht ay nag-average ng 9.1 puntos sa kanyang rookie season para sa Lakers. May mataas siyang shooting efficiency sa limitadong minuto, may effective field goal percentage na 57.6%, ngunit ayon sa ilang report, bumaba raw ang kanyang trade value dahil sa hindi magandang shooting sa Summer League. Kung ikukumpara, bago napunta sa Miami, may inconsistency si Wiggins sa scoring at defensive commitment noong nasa Golden State pa siya. Ngunit nang makuha siya ng Heat, nagpakita siya ng mas matatag na offensive game, bagaman hindi niya naipagpatuloy ito sa playoff. Para naman kay Knecht, may upside siya bilang batang shooter, ngunit hindi pa malinaw kung makakaya niya maging consistent contributor sa mas mabigat na kompetisyon. Sabi ni Anthony Irwin mula sa Clutch Points, mainam sana para sa Lakers na makuha si Wiggins nang hindi isasama sina Rui Hachimura o kanilang tradable first round pick. Dagdag pa ni Jovan Buha, kung matagumpay na maipapasok si Wiggins sa lineup, maaari raw nitong iangat ang Lakers bilang isa sa mga contender sa Western Conference, basta't maayos ang kanilang rotation. Hindi lamang sina Wiggins at Knecht ang nakapaloob sa usapan. Kasama rin sa mga posibleng pangalan sina Rui Hachimura, na ayon sa mga ulat ay bahagi ng unang trade proposal ngunit hindi pumayag ang Lakers na isama siya. Nariyan din sina Gabe Vincent at Maxi Kleber bilang mga posibleng expiring contracts na maaaring makatulong para balansehin ang salary cap. Binanggit din si Jake LaRavia bilang posibleng depth piece kung sakaling maalis si Knecht mula sa rotation. Ang papel ng mga supporting cast na ito ay mahalaga dahil sila ang magtatakda kung gaano ka-sustainable ang bagong lineup kung matuloy ang trade.
Para sa Lakers, ang pagkuha kay Wiggins ay maaaring magbigay ng panibagong lakas sa wing position, dagdag sa scoring at depensa para suportahan sina Luka Doncic, LeBron James, at Austin Reaves. Gayunpaman, kailangan nilang isakripisyo ang isang batang asset sa katauhan ni Knecht at isa pang future pick. Para naman sa Heat, makakakuha sila ng rookie na may upside at flexibility sa salary, pati na rin isang draft asset para sa hinaharap, ngunit mawawalan sila ng instant scorer at two-way player na napatunayan na sa ilang regular season games. Sa huli, malaking desisyon ito para sa parehong panig. Kung mangyayari, magdadala ito ng bagong dinamika sa kanilang mga roster, pero may kaakibat na panganib. Maaaring makuha ng Lakers ang karagdagang sandata para lumaban sa West, ngunit kailangan nilang tiyakin na sulit ang mawawala sa kanila. Para sa Miami, mahalaga kung gaano nila pinahahalagahan ang production ni Wiggins kumpara sa flexibility na makukuha mula sa Knecht at draft pick. Sa ngayon, abangan natin sa mga susunod na araw habang papalapit ang training camp kung paano uusad ang negosasyong ito at kung sino sa kanila ang tunay na makikinabang kapag tuluyang naisakatuparan ang trade. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.